So ayun mga pare ko, uh, andito kami sa ano, sa bayan kasi brown out pa ngayon, walang kuryente. So dito muna tayo sa bayan para check natin kung may sahod na tayo. So ayun guys, uh, buti naman at uh, binigyan tayo ng sahod ni Meta. Ayan, tama-tama kasi eh, wala na tayong ano, wala na tayong wala na tayong pangkarga. Kaya ngayon guys, uh, magka-cash out lang tayo kasi meron na tayong sahod syempre. Ayan. So hindi natin makaka-cash out lahat kasi na-over limit na naman tayo sa PayPal. So let's go. So yan mga pare ko, isasahod na rin po si engineer. <laughs> Sahod na rin po niya. <laughs> Laki guys ang sasahod din ito. Unang, kauna-unahang sahod niya kay Facebook.
Putang ina, wala ako nun.
<laughs> May sahod na po si Facebook. Kauna-unahan. Oh, congratulations uh, engineer. May sahod ka na. Eh.
Sana all.
<laughs> O, sana all daw nung isa. <laughs> So yun mga pare ko, nakuha na natin ang ating ano pa lang ito? Uh, kalahati pala yung cash out natin. So di kinaya. So ayun, meron tayong ano. Thank you kay uh, Meta syempre at sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking uh, F B page, sa aking profile, uh, maraming maraming salamat po kasi uh, malaking tulong po lalo na sa mga nag-share ng aking uh, video. Uh, yan guys, uh, kaya sa mga hindi pa nakaka-follow sa aking F B page, Parekoy T V, saka sa aking profile and YouTube channel, syempre Parekoy T V rin guys. Ayun mga pare ko, uh, syempre katulad ng dati guys, yung sasahurin natin ngayon, yung sinahod natin ngayon ay mapupunta ulit yan sa bahay, no? Kasi malaki pa yung gastusan natin sa bahay. So uh, tama-tama rin guys kasi kakatapos lang ng uh, bagyo dito sa amin. So syempre uh, wala na tayong pera, naubusan na rin tayo. So yan ay magagamit natin dito sa bahay at syempre yung pang-araw-araw din natin. So once again, thank you so much po sa lahat ng mga sumusupor-, sumusuporta sa aking mga videos, sa lahat po ng mga mga kaibigan natin dyan sa SOCMED. Ayan. Thank you, thank you guys. At sana uh, lahat po ay nakasahod na, no? And congratulations po sa atin sa lahat ng mga sumahod na. Mga di pa naman po nakakasahod or di pa nakakasahod dahil di pa namomonetize, uh, okay guys, mawala ng pag-asa. Uh, tiyaga lang guys, tiyaga, sipag at kapal lang po ng mukha. Darating po ang panahon, sasahod rin kayo katulad namin.